Mula noong sinaunang panahon, ang mga sibilisasyon ay nagtatag ng mga pamantayan na humubog sa kanilang mga kulturang gawi at paraan ng pamumuhay. Kabilang sa iba't ibang tradisyon, isa sa mga ang pinakanakakaintriga ay ang pagbabawal sa pagkonsumo ng karne ng ilang hayop, lalo na ang baboy. Ang kasanayang ito ay umaabot sa milenya at malalim ang pinag-ugatan, mga paniniwalang panrelihiyon, mga halagang pangkultura at praktikal na mga dahilan na sumasalungat sa karaniwan pag-unawa. Ngayon ay susuriin natin ang kaakit-akit na makasaysayang kultural at espiritual na paglalakbay sa paggalugad kung bakit ito ang pamumuno ay napanatili ng ilang relihiyon na inabandona ng iba at kung paano ito sumasalamin sa mga natatanging konteksto ng bawat lipunan. Sa Hudaismo, mga panuntunan sa pagkain ay bahagi ng isang sagradong kodigo na kumokontrol sa pang-araw-araw na buhay ng mga mananampalataya. The Book of Leviticus, Dietary Laws, ay inilarawan ng may kapansin-pansing klaridad ang pagbabawal ng ang pagkain ng baboy ay isa sa pinakakapansin-pansin at makabuluhan, at ang baboy dahil ito ay may hating bubong, ngunit hindi ngumunguya. Ang pagkain ay itinuturing na marumi. Ang mga salitang ito na tila simple ay may kahulugan na higit pa sa literal. Ang kontekstong pangkasaysayan ay gumaganap ng isang mahalagang papel para sa mga nomadic na komunidad na naninirahan sa disyerto ng baboy ay hindi lamang isinasaalang-alang, hindi malinis sa espiritual, ngunit nagdulot din ng panganib sa kalusugan. Sa isang kapaligiran kung saan kakaunti ang tubig at ang hindi umiiral na pagpapalamig ng baboy ay madaling maging kontaminado na naglalantad sa populasyon sa mga malalang sakit tulad ng trichinosis. Gayunpaman, ang pagbabawas ng panuntunang ito sa isang pure sanitary na aspeto ay makaligtaan ang espiritual na dimensyon nito. Para sa mga tao ng Israel na sumusunod sa mga batas na ito, ay isang pagkilos ng pagsunod at debosyon sa Diyos na mga pagbabawal sa pagkain, kabilang ang naang baboy, ay sumisimbolo sa paghihiwalay at pagtatalaga ng mga taong ito bilang isang piniling bansa. Ang layunin ay hindi lamang upang protektahan ang pisikal na katawan, kundi pati na rin upang mapanatili espiritual na kadalisayan na nagtatag ng isang hindi masisira na ugnayan sa tagapaglikha. Ilang siglo na ang lumipas, isinasama ng Islam ang pagbabawal ng baboy bilang pangunahing elemento ng pananampalataya nito.
Sa Quran, ang sagradong teksto ng mga Muslim, ang pagbabawal na ito ay muling pinagtibay sa iba't ibang mga kabanata, isa sa mga pinakakilalang estado na pinagbawalan kanya sa pagkonsumo ng mga patay na hayop na dugo, ang laman ng baboy at ang anumang bagay na inihain sa pangalan ng Muslim ay hindi para lamang sa Allah. M, ngunit isang banal na utos ito ay nagpapatibay ng pagpapasakop sa kalooban ng Allah at ang paghahangad ng kadalisayan sa lahat ng aspeto ng buhay tulad ng Hudaismo. Ang Islam ay iniuugnay din ang mga baboy sa karumihan, kapwa pisikal at espiritual na ginagawa. Ang kanilang pagkonsumo at pagkilos na salungat sa mga pangunahing prinsipyo ng pananampalataya. Bukod pa rito, ang pagbabawal ay nagpapakita rin ng praktikal na pag-aalala sa mainit na klima ng Gitnang Silangan. Ang baboy ay partikular na madaling kapitan sa pagkasira at sakit, kaya pinagsasama ng panuntunan ang mga elemento ng public health at espiritualidad na lumilikha ng magkaugnay at makabuluhang sistema. Ang Kristyanismo sa kabilang banda ay tumahak sa ibang landas bagaman ito ay lumitaw sa loob ng konteksto ng Hudaismo. Ang bagong pananampalataya na ito ay nagpatibay ng isang mas malawak na diskarte sa mga tuntunin sa pagkain. Sa Bagong Tipan, ang mga apostol ay malawakang tinalakay ang mga isyu sa pandiyeta na naghihinuha na ang mga batas sa pagkain ng Lumang Tipan ay hindi na sapilitan para sa mga tagasunod ni Kristo. Ang pagbabago ay nagkaroon ng malalim na ugat sa pagnanais na isama ang mga Hentil o hindi Hudyo sa komunidad ng Kristiyano nang hindi nagpapataw ng mga paghihigpit ng batas ni Mosaic para sa mga pinuno ng simbahan sa bawat taon. Ang mensahe ni Kristo ay pangkalahatan at hindi dapat limitahan ng mga partikular na kaugalian ng isang kultura na nagsusuri sa mga tradisyong ito. Nakikita natin na ang pagbabawal ng karne ng baboy ay hindi lamang isang bagay ng pananampalataya, kundi isang salamin din ng mga suliraning espiritual na kinakaharap ng mga tuntuning pangkalusugan sa paglipas ng panahon. Nagsilbing bato ng panulok para sa mga halaga at paniniwala ng iba't ibang mga tao, ngunit ang tunay na nagtulak sa mga desisyong ito ay ito ay isang bagay lamang ng kaligtasan o nagdadala ba ito ng mas malalim na kahulugan na lumalampas sa panahon at kultura?
Habang mas malalim ang ating pag-aaral sa kasaysayan at mga sagradong teksto, mas maraming tanong ang lumalabas kaysa sa mga sagot kung bakit pinanatili ng ilang tradisyon ang mga batas na ito na hindi nagbabago, habang ang iba ay piniling muling bigyang kahulugan o talikdan.
Ang mga ito upang manatiling ganap na hubugin ang mga tanong na ito sa ating paniniwala at muling pagbabalik sa ating kultura. Sumasalamin sa relasyon sa pagitan ng kultura ng espiritualidad at ng praktikal na pangangailangan ng buhay ng tao. Ang kwento ng pagbabawal ng baboy ay higit sa lahat isang bintana sa pag-unawa kung paano naghahanap ng kahulugan ang mga tao at layunin sa kanilang mga aksyon na nag-uugnay sa materyal na banig sa espiritual sa isang walang hanggang sayaw sa buong kasaysayan. Ang iba't ibang lipunan at relihiyon ay nagtatag ng mga kaugalian sa pandieta na humubog sa kanilang kultural at espiritual na mga gawi sa gitna ng maraming isyu na may kaugnayan sa dieta na namumukod tangi sa pagiging komplikado at simbolismo nito. Ang pagbabawal ng karne ng baboy. Ang pagkonsumo ang panuntunang ito ay lubos na iginagalang sa mga tradisyon tulad ng Hudaismo at Islam. Ngunit medyo naiiba ang pagtrato sa Kristyanismo kung saan namamayani ang kalayaan sa pagkain, bakit umiiral ang mga pagkakaibang ito at kung ano ang ibinubunyag ng mga ito tungkol sa mga paniniwala at halaga ng bawat relihiyon sa tuyo at mainit na mga rehiyon kung saan umusbong ang Islam at Hudaismo na ang baboy ay tiningnan ito ng may hinala. Ang hayop na kumakain ng basura at may mga gawi na itinuturing na marumi ay nakilala bilang isang potensyal na panganib sa kalusugan sa mga lipunan na may limitadong kondisyon sa kalinisan sa gitnang silangan, kasama ang matinding temperatura nito ay nagbibigay ng mga ideal na kondisyon para sa mabilis na pagtanggal ng pagkasira ng ganitong uri ng karne na maaaring magpadala ng mga sakit tulad ng trichinosis, isang parasitic infection na kadalasang nauugnay sa kulang sa luto na pagkonsumo ng baboy. Gayunpaman, ang mga dahilan para sa pagbabawal ay lumalampas sa mga alalahanin sa kalusugan sa parehong Hudaismo at Islam. Ang pag-iwas sa baboy ay hindi lamang isang praktikal na pag-iingat, ngunit isang gawan ng debosyon, isang simbolo ng pagsunod sa mga banal na batas, at isang paraan upang palakasin ang espiritual na pagkakakilanlan. Ang pagbabawal ay nagiging isang palaging paalala sa pagitan ng sagrado at karumihan.
Ang pagbabawal sa pagitan ng sagrado at karumihan, mga batas sa pagkain na kilala bilang kashrut, bumuo ng isang komplikadong sistema na lampas sa mga tuntunin tungkol sa kung ano ang maaari o hindi maaaring kainin. Ang mga pamantayang ito ay isang pagpapahayag ng tipan sa pagitan ng Diyos at ng mga tao ng Israel sa pamamagitan ng pagsunod sa mga batas ng pagkain. Ang kadalisayan ng mga Hudyo ay nagpapatibay sa kanilang pagkakakilanlan bilang isang piniling tao na nakatuon sa pamumuhay ayon sa banal na kalooban. Ang baboy na itinuturing na marumi ay hindi kasama sa pagkain ng kosher na nangangailangan ng lahat ng pagkain na ihanda at ubusin. Ayon sa mahigpit na pamantayan ng kadalisayan, ang mga panuntunang ito ay hindi lamang nagpoprotekta sa pisikal na kalusugan, kundi nagsisilbi rin bilang pang-araw-araw na paalala ng disiplina sa espiritualidad at pagsunod sa pamamagitan ng pagkain ng kosher na pagkain. Pinagtitibay ng mga Hudyo ang kanilang pangako sa Diyos at ang espiritual na pamana na kanilang natanggap sa Islam. Ang konsepto ng halal o pinahihintulutan ay namamahala sa pagkain ng tapat na baboy ay mahigpit na ipinagbabawal at inuri bilang haram o ipinagbabawal sa pagkonsumo nito na itinuturing na isang paglabag sa mga banal na batas. Ang pagbabawal na ito ay hindi nababaluktot at ang pagsunod nito ay higit na magpapatibay sa disiplina ng Allah at higit na magpapatibay sa panlabas na disiplina. Ang kadalisayan na hinihiling sa Islam ay ang pag-iwas sa mga maruming pagkain tulad ng baboy ay isang paraan upang dalisayin ang katawan at kaluluwa. Ang paglikha ng isang mas malalim na koneksyon sa Diyos, kaya ang pagkain ay hindi lamang isang praktikal na bagay, ngunit isang sentral na elemento ng Islam na may pagkakakilanlan na nagkakaisa. Ang mga mananampalataya sa isang ibinahaging karanasan ng pananampalataya at Kristyanismo sa komunidad sa kabilang banda ay sumusunod sa isang natatanging landas sa pagdating ni Hesukristo at ng kanyang mga turo. Marami sa mga seremonyal na batas ng Lumang Tipan ay muling binigyang kahulugan sa Bagong Tipan. Nakikita natin ang isang makabuluhang pagbabago sa pokus ng relihiyon na aking pinamumunuan sa halip na bigyang diin ang mga panlabas na batas na iminungkahi ni Jesus ng isang espiritualidad batay sa panloob pagbabago.
Sa Ebanghelyo ni Mark for halimbawa, sinabi ni Jesus na walang anumang pumapasok sa isang tao mula sa labas ang makakapagdumi sa kanila. Kung saan ipinahayag ng Diyos na walang pagkain ang dapat ituring na marumi, sa pahayag na ito, hindi pinalaya lamang ang mga Kristiyano mula sa mga paghihigpit sa pagkain, ngunit sinasagisag din ang pagsasama ng mga Hentil o hindi Judyo sa pananampalatayang Kristiyano. Mula noon ang dieta ay tumigil na maging isang pangunahing issue sa Kristyanismo na pinalitan ng isang pagtutok sa pananampalatayang ng komunidad at pagbabagong espiritual. Tinitingnan ito ng iba bilang isang usapin ng espiritual na kalayaan. Ang pagkakaiba-iba na ito ay naglalabas ng malalim na mga katanungan kung paano nabuo ng mga kasanayang ito. Ang mga relihiyosong pagkakakilanlan sa paglipas ng mga siglo, kung ano ang papel na ginagampanan nila sa kung paano kumonekta ang mga individual sa kanilang pananampalataya at komunidad, at marahil sa karamihan nakakaintriga kung ano ang maituturo sa atin ng mga tradisyong ito tungkol sa kaugnayan sa pagitan ng pisikal at espiritual na mga tanong na ito ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga debate at reflections sa isang lalong magkakaugnay na mundo kung saan magkakasamang nabubuhay ang iba't ibang kultura at relihiyon. Sa pagtuklas sa mga tradisyong ito ay nag-aanyaya sa atin na tingnan ang higit pa sa mga pagkakaiba at kilalanin ang mga pangkalahatang halaga na magkaisa pagkatapos ay pagsunod sa espiritualidad at ang paghahanap ng kahulugan sa aming mga aksyon. At ikaw, kung ano ang iyong palagay tungkol sa mga pandiyeta na ito? Ibahagi ang iyong mga saloobin at samahan kami sa paglalakbay na ito ng pagtuklas at pag-aaral.